Good morning! Magandang umaga sa inyong lahat. Alam niyo itong mga R I R ngayon, ang agang nag, ano, nangitlog. Kanina nagpakain lang ako mga past six, no? Tapos umalis lang ako saglit, then bumalik ako. Yan, five eggs na kaagad. Tap-, tapos, <laughs> ang ingay naman ng tandang. Tapos, meron pang nakaupo ngayon. So, palagay ko maagang matatapos ang pangingitlog nila ngayon. Oh, iko-collect ko muna para hindi tukain. Kasi baka mamaya, paglaruan na naman nila. Sayang naman. <laughs> Oh. Maingay, no? Pasensya na, maingay. Oh. Kukolektahin ko na para, ano, para naman masave yung ano niya, yung shell niya, kasi baka mamaya <laughs> mapag, mapag ano na naman nila, ma-, mabore na naman sila, lalaruin. Alam nyo, minsan nilalaro nila, nabibitak yung ano, yung shell ng itlog. Kailangan hihinto ako sa pagsasalita pag tumitilaok itong tandang na to. Ito na yung mga itlog na, ano na, palagay ko may ano na ito, may product na si ano pagka napisa. <laughs> Itong si Tandang. Si, ayan oh, yung may lahing bird. Yan, yan. Napakalaki, di ba? <laughs> Mabuti na lang ano, healthy pa rin tong mga manok ko. Alam niyo yung mga katabi kong may mga backyard, ano, backyard, uh, poultry farm. Ano, na-flat-flat lahat yung mga manok nila kasi mula nung tag-ulan. Yung umuulan na bigla, mainit tapos biglang uulan ng hapon. Yun. Eh, na ano daw, na napeste daw. Eh, salamat naman tong mga to na nanatiling healthy. Pero as usual pa rin, oregano ang binibigay ko. At saka nung dumating yung barley ko, siningitan ko sila ng ano, ah, barley sa inuman, sa inumin nila. Ang topic natin ay kung bakit minsan late yung pangingitlog ng mga layer. Bakit may time na late silang mangitlog? Kasi, una, pwedeng dahil doon sa short days. Maikli ang araw, mahaba ang gabi. Ibig sabihin, madaling kumulimlim or madaling dumilim, ah, kulang yung ilaw nila. Kasi alam nyo ba, ang ilaw, yun yung nag, ah, nakakatulong, no, nag-i-stimulate, no? Diretso dun sa hypothalamus, no, ng manok. So, nakaka-stimulate yun sa pag, pag, ano nila, pag-develop ng itlog para s-, ma-produce nila. Kaya yung mga white breed na naka-cage, ah, okay na sila kasi may artificial light sila. Ah, nabubuo yung fourteen hours na dapat ilaw nila or liwanag nila para ma-stimulate sila na mag-produce ng itlog.
Pero itong mga free range at saka mga native chicken, mga ganyan, no? Ah, hindi, hindi nadadagdagan ng ilaw, di ba? Kung ano yung nare-receive nila sa sunlight na lang, yun na lang. At kung kumuli-, at kung short days, kung maikli ang araw, syempre walang mag-stimulate dun sa utak nila na sila ay mag-produce ng, ah, itlog. Ganon. Kaya nalilate yung ano nila, yung, um, pag-lay nila, ay pag-itlog nila kung minsan. Pero kung halimbawa, parang ngayon, no, ito, tingnan nyo. Kasi naobserbahan ko din yon. Pag makulimlim, umuulan-ulan, late na nangingitlog, isa-isa, halimbawa, ala-, eight o'clock or nine o'clock pa minsan, no, wala na, wala pa. Tapos madilim na ng hapon, yung late ng five o'clock, ah, doon pa lang may magdadrop na yung pinakahuling itlog, ganon. Late, so late na na-develop, ibig sabihin. Pero ngayon, mas yung maganda ang sikat ng araw kahapon, maganda, basta yung maghapon maganda. Tapos ngayon, okay naman ang sikat ng araw, maagang sumikat. So, a-, alam nyo, aga yung five eggs kaagad, di ba? <laughs> So, maaga silang nangitlog. So, number two reason, pwede rin yung nutrition, yung, ah, im-, ah, improper nutrition or improper diet para sa kanila. So, yung mga, yung mga caged layer, yung mga puti, eh, okay lang yun basta hindi si-, hindi natitipid, no? Kasi sila kumakain talaga ng, ah, well-computed <laughs> na feeds. Ah, e-, either na commercial yan or yung customized, computed talaga yung feed formulation, na compute talaga kung ilang percent ng C P, ng crude protein, ay ng, ah, fats, ng calcium, ng ano, ng metabolizable energy, mga ganon-ganon. So, na-compute talaga yon. So, ibig sabihin, balanced diet yon. Unless na ikaw, naka-cage yung puting manok mo, tapos nagtitipid ka dahil mahal ang feeds, magbibigay ka ng treats, yun yung magiging cause ng imbalanced diet nila. So, yung, yung nutrients na, yung nutrient requirement na dapat ma-receive nila, kasi may mga requirement yan, depende dun sa age, di ba? May require, may kaila-, may pangangailangan silang nutrisyon, ah, depende dun sa age. So, kung hindi mo maibigay yon, hindi sapat yung nandun sa pagkain nila na ibibigay mo, eh, yun yung minsan nakaka-delay ng egg production. Ganon. Ah, li-, kung mangingitlog man, yung size naman, di ba? Hin-, na, hindi, ano, hindi akma dun sa dapat na size niya, doon sa age niya. At kahit yung percentage, aapektuhan din niya yon. Kasi nga, syempre, kung mali, kung halimbawa, ah, kulang-kulang yung nutrisyon dapat nare-receive nila, eh, itong week na ito, dapat kagaya ng diniscuss ko, di ba? Dapat may, ano, halimbawa, may papasok ng medium o may papasok ng large, pero wala pang pumapasok na size na ganon dahil nga tinipid ang, tinipid mo ang pagkain or inalter mo yung pagkain nila dahil nagbigay ka ng napakaraming treats, ah, mas marami pa kaysa dun sa regular na feeds, eh di Talagang imbalance yung diet nila. So, hindi mo mami-meet yung, ah, egg production percentage mo, ah, tapos yung, ah, egg size percentage at yung, yung, ah, oras, no, ng paglabas dapat ng itlog, yun, ah, hindi mami-meet, no. So, yun yung ano, dala, ah, yung ibang rason, no. Pangalaw, ay pangatlong rason, number three, yung old age. Oh, kasi kung minsan pag matanda na ang layer, hindi nagiging regular na yung, yung pangingitlog niya. Meron yung time na may, siguro maaga siya, pero hindi regular yung araw. Meron yung time na late siya, the same na baka hindi rin regular yung araw. Kasi nga, di ba, pawala na yung ano niya, yung egg production niya. Pawala na yung it-, ah, pangingitlog niya. So, yun yung isang rason. And then, number four, diseases. So, kung pansinin niyo, minsan, no, di ba, ah, ah, mataas ang production ko ngayon, ah, naka, ano ako, naka ninety percent ako, naka one hundred percent ako, mga ganon, di ba? Pero, may susunod na araw na biglang parang, ah, ba't nangalahati? Parang ganon, di ba? Ba't nangalahati na lang yung production ko? O kaya, bakit pasadsad ng pasadsad yung production? Siyempre, kung may iniinda, hindi makakapag-perform, hindi makakapag-develop ng itlog. Kaya, yun ang isang rason. And then, stress. Yun. Pag na-stress sila dahil sa kalamidad, dahil sa mga hayop na dumadapo-dapo dyan sa kulungan nila, naiistorbo yung pangingitlog nila, so nadidelay yung pangingitlog. Ganon. Ah, so, isa pa rin pala yung ano, di ba, yung sa tubig. Kasama na dun sa feeding yun. Yung, yung tubig din, alam nyo, pag na, pag nauubusan ng tubig na ilang oras yung inuminan nila, yung ng mga layer, na ano din, nadidelay yung development ng itlog. Yun yung ano, yun yung tingnan-tingnan nyo para, ah, mapanatili yung magandang ano, magandang egg production. At uh, kaya pansinin niyo yung mga native chicken, di ba? Kung ano lang ipinapakain. Di ba? Karamihan talaga kung ano lang pinapakain. Pero ang egg production nila, ano, hindi, hindi araw-araw silang nangingitlog. May time na nagliliban sila kasi nga, um, yun, dahil din sa pagkain yun. Kahit nakaka-receive sila ng sunlight, pero treat, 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 di ba? Halos walang feeds yung mga iba. Kaya naman, kung white breed ang layer mo at naka-cage, wag mong tipirin sa ilaw, wag mong tipirin sa pagkain, wag hahayaan na mastorbo sila ng mga, uh, wa-, mga wild birds, yung mga lumilipad-lipad. Um, alam mo yon, makakaano yun, nakaka-delay yun ng ano, ng pang, pag, ano na, pag, pangingitlog nila. Stress, no? Tapos yung diseases, dapat ano, uh, vaccinated sila, diseases, no? Iwas disease. Uh, dapat ano, malinis ang kulungan, malinis ang bahay nila. Tapos Vaccinated dapat, oo, lalo na kung marami ang layer mo. Kasi kung maraming marami ang layer mo, halimbawa one thousand, five thousand, three thousand, kahit five hundred heads nga lang. So, magbakuna ka na, magbakuna ka para lumakas naman yung immune system nila, no? So, yun yung, ah, mga rason kung bakit nadidelay yung pangingitlog. At syempre, may remedyo naman dyan para hindi sila madelay ng itlog, ah, lalo na sa white breed. So, kung short days, may dagdag ilaw naman, di ba? Yung feeds, huwag mong i-alter yung feeds. Kasi kung commercial man yan o yung customized feeds, huwag mong i-alter kasi kung ano yan, complete ration na yan, complete nutrients na yan. Ah, depende dun sa age nila, yun yung dapat ma-receive nila. At number three, yung siyempre yung diseases, di ba? So, iwas disease, bakuna ka, linis ka ng bahay, ah, magpakain ka ng tamang oras, magpainom ka ng tamang oras at sapat para lagi silang masila, masigla, lagi silang masaya. Tapos yung stress, o kung may ibon ka naman, di ba? Ay, kung may <laughs> ibon ka, kung may ibon naman dyan, mga kalapati na lumilipad-lipad dun sa ano, kulungan nila, eh di lag-, maglagay ka ng net sa paligid ng ano mo, ng bahay para hindi nila pasukin, di ba? Mm, ganon. Tapos yung parasite, o di, di ba yung mga parasite din, nagbibigay din yan ng pagka-cause din yan ng pagka-delay ng, ah, development ng itlog. Kasi nga siyempre naiirita din sila, both internal and external parasite. So kailangan tanggalin ang mga parasite na yon, ganon, para gumanda yung, ah, production, para makapangitlog silang lahat, di ba? So, sana may natutunan ulit kayo dito sa maikling video ko at, ah, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit na rin siyempre yung notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At siyempre, thank you ulit <laughs> sa mga share, sa mga nagla-like, sa mga bumabalik-balik na mga subscriber. Uulit-ulitin ko na lang, no? Ah, pero siyempre, lahat ng mga subscriber, subscriber ko na nandyan pa rin hanggang ngayon. Thank you. At sana pagpalain tayong lahat.